Sa video ito, hahaluan natin ng Nanomoly ang ating bagong engine oil at gear oil sa ating mga motor. Paano nga ba yung proseso ng paglalagay at paghahalo nito sa ating mga oil at kung ano yung magandang epekto ng paglalagay nito? So actually, ito na po yung pangalawang beses ng paglalagay natin ng Nanomoly sa ating mga motor. Yung una paglalagay po natin dito kay Scarlet natin, may video at review po tayo dyan kung saan nakita po natin yung mga nakasulat dito ay naramdaman po natin talaga sa ating mga motor. Medyo nawala yung ungol, mas magandang performance, lumakas yung hatak at parang nagkaroon ng turbo. At sa long term na paggamit natin ito ay maalagaan natin ang ating mga engine kasi less friction ito, kaya naman less damage sa mga bakal to bakal ng ating mga motor, kaya smooth gamitin kapag nalagyan nito. Tapos yung magandang side effect pa nito, dahil naging mas smooth yung engine natin, mas naging matipid yung gasolina natin at nakita ko naman yan dito kay Scarlet. Kaya naman hindi tayo nag-atubili na gamitin din to sa Honda Click ng kapatid ko, itong version three. Ngayon naman, para sa mga nagtatanong kung pwede po ito ihalo sa mga Honda oil katulad nitong Pro Honda, Pro Honda Gear Oil na usually natin ginagamit, pwedeng pwede po, lalo na't maganda rin naman yung performance ng Pro Honda sa ating mga motor at may mga ilan na rin po na subok na po na naging smooth yung motor nila sa paglalagay ng Nanomoly sa mga Pro Honda oil. May mga iba rin na curious na nagtatanong kung pwede rin po ba siya sa mga gear oil natin. Actually, same concept lang din naman po dahil bakal to bakal din at mga gearings yung ating nasa transmission or yung nilalagyan ng gear oil. Pwedeng pwede po natin haluan yung ating mga gear oil. So ito advisable din dahil effective naman tong Nanomoly. Isang bottle na lang po yung bilhin natin at ihahalo natin dito sa engine oil at gear oil. Ang ratio po kasi ng paghalo nito or paglagay nito is one bottle per isang litro. Pwede rin po kasi ito sa mga sasakyan eh. So kung yung sasakyan nyo, apat na litro yung nilalagay nyo, apat na bote yung paglalagay ng Nanomoly. Pero dahil sa Honda Click, eight hundred milliliters lang naman po yung nilalagay natin sa engine natin usually. Maglalagay na lang po tayo ng mga two cups nitong Nanomoly para dito sa ating mga gear oil. Additional info lang din, mas okay po na ilagay po natin or ihalo yung Nanomoly sa bagong palit na oil po natin. Katulad nito, bago yung mga oil natin, ihahalo na po natin agad yung Nanomoly po natin. Pero pwede rin naman po siya sa mga gamit na oil natin kung di man tayo mag-change oil. Pwede natin lagyan yung existing oil po natin. So maglalagay po tayo ng isang bottle dito. Pero take note lang po, hindi po pampahaba ng buhay ng mga oil natin itong Nanomoly. Additives lang talaga siya, friction reducer. Tinutulungan niya yung mga oil natin para mas maganda yung friction sa loob. Tulad na lang po nitong V three ng kapatid ko, huling change oil po natin sa kanya is five thousand kilometers. At ngayon nasa eight five na siya. Almost three five na nga po yung inabot. Medyo busy na rin tayo, nakalimutan na rin natin. Pero buti na lang siya long ride yung huling ginamit natin sa kanya. So pang matagalan rin naman to. Actually dito kay Scarlet, sa Shell long ride po natin hinalo yung Nanomoly po natin. Kaya sobrang smooth. By the way po, maglalagay ako ng link nitong Nanomoly dito sa description or dito sa may basket dito. Yung kulay pula po nito is same lang siya dito sa dilaw, nagkaiba lang ng packaging. Also mabilis nagkakaubusan po nito, pero check nyo na lang po sa description kung meron pa. Bago po tayo maglagay nito, drain lang po natin yung oil natin, tapos susunod natin yung oil, tapos hahaluan lang natin ng Nanomoly. Huwag nyo rin kalimutan luwagin yung dipstick para tumulo ng maayos yung oil natin. You know.
Strainer drain every pangalawa or pangatlong change oil ko binubuksan. So buksan na din po natin ngayon. May video din po tayo about dyan. Drain na po natin lumang engine oil natin. Linisin na lang natin ito mamaya. Pero bago tayo maglagay ng engine oil natin, buksan na rin po natin itong para sa gear oil natin kasi baka hindi natin matansya. Maubos natin ito lahat sa paghalo ng engine oil natin. So dito sa gear oil kasi two cups yung kailangan natin. So una na po natin lalagyan ng Nanomoly itong gear oil po natin. Tapos matitira para sa engine oil. Unahin natin buksan yung intake para mamaya dire-diretso lalabas yung sa drain plug ng gear oil po natin. So itong gear oil, every pangalawa or pangatlong change oil ko din pinapalitan. Para nang sa gayon, ma-make sure natin na nache-check natin at walang tubig na nakahalo dito sa ating mga transmission. So ayan, patuloyin lang natin. Napakalinis pa oh. Pag na-drain na, balik lang po natin itong drain plug. Tapos lagay lang po natin itong gear oil po natin. So tabasin lang natin. Ayan, tapos para sa mga nagtatanong kung babawasan ba natin paglagay natin ng gear oil kasi nga lalagyan natin ng two cups nitong Nanomoly. So sagot yan, pwedeng kahit hindi na po natin bawasan dahil malabnaw lang naman po ito. Saka additives po siya, di tulad ng oil na medyo malapot. Di naman po siya kukonsumo masyado ng space. So lagay lang natin itong buong one hundred twenty milliliters para sa gear oil po natin. Ubusin na natin. Naubos na natin itong gear oil, buksan lang po natin. Maglalagay tayo ng two cups ng Nanomoly. So dahil mahirap ilagay po ito dito sa ating gear oil, dito po natin siya ilalagay or sasalin. Makikita nyo, sealed po yung mga Nanomoly po natin. Hindi po yan agad natatapon or napepeke agad. So for idea, itong takip po ng Nanomoly yung gagamitin po natin. Pupunuin lang po natin itong takip na to at two cups lang po yung ilalagay po natin. Huwag sobrang dami. So yung two cups na yan sasapat na para sa one hundred twenty milliliters na content ng gear oil. So takpan lang po natin. Tapos lagay lang po ulit natin dito sa gear oil intake. So pasok lang natin yung Nanomoly natin. Eh, pag okay na, ubos na, balik lang po natin yung malinis na intake plug po natin. So thread lang po natin ng hand tight. Yeah, hand tight. So okay na po yung gear oil natin, nalagyan na rin natin ng Nanomoly. So yung tira, para na to lahat sa engine oil. Pagkalinis po ng mga drain plug at strainer plug po natin, balik lang po natin ulit sila.
Pag okay na tayo sa drain plug, lagay na po tayo ng engine oil po natin. So ito, Pro Honda. Dahil nagbukas po tayo ng strainer drain po natin, dagdagan po natin ng konti, gawin natin eight fifty or eight thirty, mga ganon. So base na rin kasi sa manual, pag may nahakot tayo sa strainer po natin, kailangan natin magdagdag ng another fifty milliliters na ilalagay na bagong oil. So same concept lang din po, kahit di na po tayo magbawas ng engine oil po natin para pagbigyan po yung space nitong Nanomoly natin. So yan, salin lang din po natin itong bagong oil natin. Genuine po yan, nabili ko po sa trusted dealer. Ayan, may code po dyan, hindi po humihiwalay or sumasama itong part ng takip na to. Pero yun, sana maglagay din sila ng code na binubuksan kagaya ng mga sa Shell. Ayan, naglagay na po tayo ng embudo, tansyahan gaming, pero sukatin na lang din natin mamaya sa dipstick kung sobra or kulang. Ay, nakalimutan ko yung Honda, may pansukat pala dito. So yan, halos one fifty or kulang two hundred yung nalagay natin. So yan, nakalimutan ko may pangsukat pala yung Honda dito. So yan, halos one fifty or one eighty yung natira dito. So mga eight hundred thirty to eight fifty milliliters yung nalagay po natin dito. Mas dinamihan natin kasi nagbukas tayo ng strainer. Pero pag drain plug lang, eight hundred lang yung nilalagay po natin. Tapos lagay na po natin itong Nanomoly po natin na natira po kanina. So approximately nasa fifty to fifty-five milliliters pa ito kasi two cups lang naman yung nilagay natin sa gear oil. So lagay na natin ng buo itong Nanomoly po natin. Yan. Taktakin po natin para sulit. Ayan, pag okay na, takpan na natin ng dipstick itong ating motor. Make sure lang din natin na linis natin yung nguso at saka yung pinaka-dipstick natin. So sukatin natin kung sobra or kulang. Ayan, pasok lang natin, wag natin i-thread. Ayan. Yun, sakto lang siya. Halos nasa gitna. So pwede na natin takpan yan. So yan, after na po natin nasalin yung mga oil po natin, engine oil, gear oil, kasama na po yung Nanomoly. Painitin lang po natin yung motor natin ng mga five to ten minutes. Yan, sindihan lang po natin. So yan, unang bukas sa bagong palit na oil with Nanomoly. Ayun, no? Tahimik talaga pag bagong change oil. Tanggalin na rin natin tong oil change indicator. So ito, ulit-ulit ko pinapakita para hindi nyo nakakalimutan yung process. Pindutin nyo tong set bago nyo open yung engine nyo. Ayan, para mag-reset po siya. Yun, nawala yung oil change, di ba? Yun, start natin ulit. So after natin siya mapainit ng mga five to ten minutes, try natin i-high R P M test tulad ng ginawa natin kay Scarlet na naging mas smooth po yung andar ng kanyang makina. High R P M test.
Yun. So yan, kung ano yung kinatahimik or kinasmooth kapag naka-idle. Ganun din kapag high R P M, di siya masyado maungol or maingay. So soon i-update ko pa rin po kayo sa magiging performance nito or kung kaya naman sa road test po natin, sa long ride, tignan natin kung smooth na smooth yung naging andar nito para may idea rin po kayo sa long term ng paggamit natin ng Nanomoly para sa ating mga motor. So yan lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, paghalo ng Nanomoly sa ating mga engine oil at gear oil. Smooth na smooth. Bye-bye.